May ilan pa rin kumukwestiyon kung bakit pinakialaman ng Senado ang sexual harassment na ibinibintang ni Sandro Muhlach sa dalawang independent contractors ng GMA7 na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Kung tinutukan nila ang hearing na isinagawa ng committee ni Senador Robinhood Padilla on Public Information and Mass Media, malawak ang usaping ito na isa sa batas ng Senado kaugnay sa Republic Act 8353 on Anti-Rape Law. May ibang kaso ng sexual harassment pa silang pag-uusapan at sa katunayan nandun din sa hearing si Attorney Lorna Kapunan dahil nirepresent niya ang TV Patrol reporter na si Gretchen Fullido. Kung matatandaan, ilang taon na ang nakaraan kinasuhan ni Gretchen ang dating executive sa ABS-CBN ng sexual harassment at libel. Kung katulian ngayon dahil sa isyong ito ni Sandro. Kaya sana nga may magagawa ang Senado sa pag-amyenda ng anti-rape law. Kaya may mga nagtatanong na rin kung aabot din ba ito sa Kongreso. Sabi naman ni Congressman Lani Mercado, nang makatsikahan nila sa DZRH, hindi lang naman sa entertainment nangyayari itong sexual harassment, kaya hindi pa rin niya alam kung aabot din ito sa Kongreso. Tingnan natin. It will lead to file a stricter penalty for this. We will do so. Medyo sensitive lang talaga itong nangyari kay Sandro Muhlach. And I'm sure they have. Kumbaga, nailagay na nila ito sa tamang perspective, sa tamang korte. Nasa NBI na ito, nasa investigation na ito, pakli ni Congressman Lani. Binahagi na rin ni Congressman Lani na pagkatapos pala nung nangyaring insidente, kinabukasan ay pumunta raw sila ni Niño kay Senator Bong para humingi ng payo. Kita raw ni Congressman Lani kay Sandro na sobrang na-trauma ito sa nangyayari sa kanya. This is kinda sensitive. Ang sabi namin, idiretso nyo agad sa network. Magsabi kayo agad kay Attorney Annette Gozon dahil siya ang boss namin. Huwag nang iparating kung kanino pa. Seek her advice on what to do dahil sakop niya yung mga alleged na taong gumawa ng hindi magandang aksyon na ito. Kahit si Senator Bong ay sinabi rin sa hearing sa Senado na nakita niya kung gaano katindi ang trauma kay Sandro. Kaya naniniwala siyang totoo ang mga sinasabi ng anak ni Niño Muhlach. Sabi pa niya kay Jojo Nones, "Ikaw, kilala rin kita, kasama ka namin sa project. Ang akin lang, syempre doon tayo maninindigan sa tama. It's so unfair, si Niño pa. Yes, no, Niño, 'di ba? Hindi kami namimersonal dito. Yung sa atin lang, in aid of allegation, para ma-avoid natin at maiwasan na maulit yung ganyan mga pangyayari. Pero sa totoo lang, ako personally nakita ko yung bata, nanginginig siya sa mata ko, totoo yung sinasabi niya." Kahapon pala ay na-emergency sa hospital ang isang independent contractor na si Richard Cruz. Hindi na rin niya siguro kinaya ang sobrang stress kaya na-hospitalize na ito.